What's up mga ka-vlogs? Maulan na araw, no, sa inyong lahat. Andito ako ngayon dahil ang gagawin ko po is magdi-DIY ako sa aking napunding bulb chips sa Raider FI ko. Napundi yung mismong high niya kasi sinubukan kong ikabit ito sa doon sa isang Raider na kinabitan ko ng domino switch. So napundi lahat yung sa kanya. So bago ko na kuha yung pinakamismong wiring niya, napundi lahat nung sa kanya, tsaka tong sa akin napundi rin. So yun, okay na yung sa kanya, umilaw na. Ngayon ako naman, napundi yung sa high beam ko. So wala pa akong pambili kasi masyadong mahal yung buong set nung lens, kaya magdi-DIY na lang ako. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung anong gagawin ko kasi may nakita rin ako sa YouTube na ganito tutorial, sa Honda, ano ba yon, yung scooter na basta hindi ko na matandaan. So ngayon, ipapakita ko sa inyo, baklas na siya kasi hindi ko na binidyo kanina kasi alam nyo na naman kung paano baklasin yung pinakamismong lens cover niya. So ito siya mga ka-vlogs. Ayan. <clears throat> Yan siya. Tinanggal ko na yung takip. Ito. So ito na yung pinakamismong. So ito yung sa park light, gumagana pa. Ito yung sa low beam. So ito na yung pinakamismong high beam niya. So ang gagawin ko, kakabitan ko na lang siya ng ibang lead. Siguro mas maganda dilaw ikabit ko dito, yung dilaw yung ilaw niya. So bibili na lang ako ng mga headlight bulb na LED at dito ko na siya itatap siya dito. So tingnan nyo na lang mamaya anong gagawin ko. Patuloy lang kayong sumubaybay, no? So punta muna ako ng shop at bibili ako ng lead. So ito mga ka-vlogs, nakabili tayo ng ito. So may dalawa ito. So ito na lang yung ilalagay natin dito.
Yan. Dapat ganyan siya. So gagamitan na natin siya ng double-sided. Yung positive at negative niya, yan. Tatap nyo na lang siya dyan sa positive, negative. Yan. Both. Itong dalawa. So, tara. So, ayan na siya mga ka-vlogs. Yan. Dinikit ko na lang ng double-sided tape. Kasi nakahiga naman to sa ilalim. Hindi naman to nakataob na ganyan para malaglag. So, to make sure, lagyan na rin natin ng shoes glue yung paligid niya. Yan. Yan. So, mga ilang minuto lang, susubukan natin pailawin. Pero, ikakabit muna natin siya dito para hindi siya masyadong masakit sa mata. So, ayan na siya mga ka-vlogs. Subukan natin paandarin. So, park light, low. Yeah, so yan ang low niya. High. Low, high. High. Grabe yung liwanag niya mga paps, mga ka-vlogs, kung mapapansin nyo. Yan siya. So, yan, kita nyo. Napakaliwanag. Low. So, high. Yun.
Ayan siya. Pakaliwanag, oh. So yun, natapos na tayo mga ka-vlogs. Sana nakatulong ako sa inyo, no, yung mga may pundi dyan. Pero kung meron naman kayong budget para sa brand new talaga, kasi ito, di ko alam kung gaano siya ang yung quality niya, kung tatagal ba. Kasi mga ordinaryong LED lang yung kinabit natin. So sa bagay, kung masira man yan, meron na akong na-contact na LED chips talaga. Yung kagaya nung sa stock, 15 pesos. Tapos kung siyang magkakabit, 50 pesos lang yung labor niya. So sa susunod na masira yan, gagawin ko ng yung ipapakabit ko na yung talagang LED chips na. So yun mga ka-vlogs, atin na lang antayin kung magtatagal ba to. So yun, kung mapapansin nyo talaga, napakalakas niya, no? Yun, no? Yung high niya. So di ko lang talaga alam kung hanggang kailan yan. So salamat, no, dun sa nag-upload ng video na ganyan din ang ginawa niya, pero hindi sa FI na Raider, sa scooter yon. So kung bago pa kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-click nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa bagong video natin. Kung meron man tayong mga tutorial na basic, no? <laughs> So sana ay maintindihan nyo. So yun, magandang araw. Ride safe sa lahat and God bless.